Director, bakit mo aaprubahan yung hindi nga approve sa Vietnam, aaprubahan mo sa Pilipinas? Hindi pa approve sa Vietnam, Vietnam ang gumawa eh. I-importin nyo para mag-clinical trial kayo. Di hintayin nyo muna yung Vietnam, di ba? O, hindi man tayo gumawa niyan eh. Tuturuan na kayo eh.
Pero marami pong countries ang nag-aagawan for the supply.
Ay, hindi nag-aagawan. Ayaw nga tanggapin ng ibang country. Kayo lang ang may gusto eh. Eh, ba't sinasabi sa press release may dadating pang mas malaki? Ano yun? Ano tawag doon? I-smuggle? Life sentence. Kasama ang gobyerno. Pagkasali kayo dyan, pati kayo life sentence and non-bailable. Habang tinatry ang case nyo, ikukulong kayo. Baka akala nyo biro-biro yan. Ka magki-clinical trial nang hindi approved sa Vietnam.
Source.
Eh kung yung source, hindi pa nila na-approve. July 2 lang nila, July 20, July 2023 nila i-approve. Eh baka tayo magki-clinical trial earlier than that? Eh kung sila na gumawa, hindi nga nila pa na-approve, tayo mauna pa. Bakit tayo so excited? <laughs> Ha? Why are we so excited? You answer, Assistant Director. Why are you so excited?
Sorry. Ma'am, ito po. <laughs> Sorry, ma'am. This was agreed upon by VITAC and endorsed po ng aming director. Nagkataon lang po yung sa press statement. Ako lang po kasi ang spokesperson, kaya nirelay ko lang po yung results ng trial. Yeah, as spokesperson po ng, yes, ma'am.
Assistant Director ka eh.
Yes, ma'am. As spokesperson po ng BAI, na-relay ko lang po yung results ng clinical trial.
Ikaw, Director, bakit mo aaprubahan yung hindi nga approve sa Vietnam, aaprubahan mo sa Pilipinas?
Ma'am, yun pong marami na po kasing clamor for a solution to ASF.
Hindi naman, maraming clamor sa solution to ASF, but hindi mo bibigyan ng maling solution, di ba? Ang nagko-complain sa inyo, yung mga, ano din eh, mga, yung sector ng ano eh, kino-complain kayo eh. Oh, kayo ikino-complain eh, ng mga sector ng agriculture eh. Sasabihin mong clamor yan. Okay lang na bigyan natin ng solution ng ASF, but hindi para <laughs> pagkaperahan natin, ha? Ha? Ba't nagiging ano nyo yung ganyan? Hindi pa approve sa Vietnam, Vietnam ang gumawa eh. I-import nyo para mag-clinical trial kayo. Di hintayin nyo muna yung Vietnam, di ba? O, hindi man tayo gumawa niyan eh. Vietnam ang gumawa niya. Kung sila, hindi nga nila ina-approve, ba't natin gagawin? So, sinasabi mo, FDA, hindi ka nag-issue ng permit.
We only issued po authorization to import the 300,000 doses po yung last. Only for field trial po, not for
Gaano kalaki, karami ba ang ginagamit sa field trial?
Yung alam ko po sa yung isa, one of the clinical trials ginawa sa Vietnam, they only use 30, They only use around 60 pigs po.
Ano? Eh, ba't ka mag-i-issue ng 300,000?
Yes po, ang issuance po kasi ng FDA is we approve it without
Issuance of permit
to
for field trial.
trial lang po.
Anong quantity dapat ng field trial?
Yung determination po kasi ng field trial will be based on the clinical trial protocol that they will be prepared.
O ilan dapat ang i-importin for field trial?
That will depend po dun sa kanilang clinical trial protocol.
O ilan? Well, ikaw, FDA ka, hindi mo alam kung ano ia-allow mo?
Definite, ay, opo. Yeah, definitely po, it will not be around 300,000 kasi
O ilan? You have an idea. You have been doing the job for so long.
based po on, yes po, based po on the clinical trial done in Vietnam, 60 lang naman po ang kailangan eh.
You have an idea. O, eh, ba't ka nag-issue ng 300,000?
And that was po the request that came from Bureau of Animal Industry po. And
O, ba't kayo nag-request ng 300,000 kung 60,000 lang ang kailangan?
yeah, the BIA po requested. Thank you po.
Dr. Williamson, kasi nagdi-deny na yung assistant mo eh, kaya ikaw na sumagot. Sabi, turo mo daw yan eh. Nagtuturuan na kayo eh. Pero siya, press release ng press release.
Madam Senator, noon pong time na yon, merong available na vaccine si Vietnam, pero marami pong countries ang nag-aagawan for the supply.
Ay, hindi nag-aagawan. Ayaw nga tanggapin ng ibang country. Kayo lang ang may gusto eh. Ang Thailand, nag-reject na eh. Oh. Tapos ang sabi sa press release, it's not 300,000, may dadating pa. 300,000 lang in-issue mo. Oh, eh ba't sinasabi sa press release may dadating pang mas malaki?
Po.
Ano 'yon? Ano tawag doon? I-smuggle?
If it is not authorized by FDA po, it will be considered smuggled po, siyempre po.
Oh, kasi sa press release 600,000. Eh dapat 60,000 lang. Alam nyo, magpapasa kami ng batas, yung anti-agricultural economic sabotage law. Ang ano dyan is life sentence. Kasama ang gobyerno. Pagkasali kayo dyan, pati kayo life sentence and non-bailable. Habang tinatry ang case nyo, ikukulong kayo.
Kaya pag-ingatan nyo yan. Hindi biro-biro yan. Kasi one of the reason why tayo ay nagkakaganito, eh dahil smuggling, cartel, profiteering, hoarding. Yan lahat life sentence. Whether you are the private sector who did it and yung kasabwat na government. Oh. And non-bailable. Kahit mayaman kayo, lagyan nyo yung judge at ano kayo, mawalan kayo, hindi kayo maparusahan, pero nakakulong muna kayo bago mag-decide ang judge. O, siguro yung mayayaman, ayaw naman nila makulong, di ba? Kaya pag-ingatan nyo yan. Huwag nyo gagawin yan. Oh. Baka akala nyo biro-biro yan. Bakit? Pwede naman tayong kumita sa mga bagay na legal eh. Yung mga ka-deal nyo naman, mayayaman yan eh. Huwag nyo parusahan yung mahihirap na farmer. Dahil gusto nyong kumita. Kawawa naman yung mahihirap. Tayo naman, hindi naman tayo nagugutom. <laughs> Diba? Sila nagugutom. At nyo ginagawa yan sa mga farmer. Tatakot sila eh. Kasi baka mamaya, meron ditong statement na pinapipirma nyo ng ano, pinapipirma nila ng waiver eh, sa clinical trial eh. Why is there a document entitled Waiver and Confirmation of Participation AVAC ASF Live Attenuated Vaccine being distributed by the supplier as a condition of using the product? Was this used for trial only or sale? If this is for trial, why is BAIN not on top of it or FDA but a private entity? What is it for the private entity if the scheme is just for field trials? Are the trials for free to participating farms? Why are they doing it themselves and no independent third party? So, hindi trial. Pinagbibili and then pinasasign nila ng waiver. Why are you allowing that?